Bagong dating oh, wala pang limang minuto nakakaupo oh. Ay, ang laki niyan, oy, oy. <laughs> Size nito oh. No?
Ay, tilap parang tilap tilapia ba yan?
Tilapia.
Oh.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ng araw at mapagpalang araw po sa inyo. Ito po, nag-uumpisa na. Ito po, ang dami namin ngayon dito. Ito po, doon si Don Robert, si Mark Anthony Agliday, si Papa Jim T V, Paring Bong Alex Meriena, at ako po. <laughs> Ito po, nag-umpisa. Dito lang po yan sa Acacia. Sa Acacia po kami nakapwesto. Wow! Bagong dating oh, wala pang limang minuto nakakaupo oh.
Ikaw lang yan, ha?
Ang galing naman oh.
Ikaw lang yan.
Wala pang limang minuto nakakaupo. Ay, ayan, matutumba pa. Wala pang limang minuto, ang galing naman oh. Kararating lang oh. Wag mo ba, wag mo anuhan, kinukuha yan, ito oh. Ay! Ay, niipon pala. <laughs> May lalagyanan dala. <laughs> Na-prank mo ako dun ah. Buenas naman, kararating lang. Oo nga. Kararat, ikaw na naman. Yeah. Galing nito ah, ikaw na naman. Ano ba tayong tatlo? Kanina pa tayo <laughs> dito. Yan, yan kararating na, wala pang kalating oras oh. Ah, ang galing ah. Pinakawala, nahiya. <laughs> Pinakawalan. Mo boy ah. <laughs> Ah? Galing po ni Don Robert oh. Kararating lang, wala pang mga thirty minutes oh. Tabi-tabi po kami dito, hindi na nga po halos makahinga oh. Siya lang talaga na siya oh. <laughs> Galing! A- ano sabi mo yung pain mo, ano? <laughs>
Oy. Kala mo ha, ikaw lang ha. Kala mo. <laughs> Kala mo ikaw lang ha. Oh, pwede na to. Malaki na to.
Malaki na po ito, malaki. Ting naman. Ayan. Pison! Pison! Pison, pwede na yan, yan.
Another one.
Pwede na yan. Pison, papaching. Di naman po mainit dahil may, meron naman lilim na nagmumula sa akasya. Dito po tayo sa ilalim. Si Marta Anthony Agliday nandito, andito rin po. Panalok, panalok. Kailangan panalok, oh. Panalok. Panalok, panalok. Panalok. Pison. Hoy, Pison.
Another one.
Master Robert, kamusta na? Ah? <laughs> Master Robert po. Na tahimik. Yun, dalawahan. Ano, wala isa. Galing. Galing, Pison. Dito lang. Ayan. Ubos. Ubos ang pain. Dalawahan, dalawahan.
Oo, oh, laki.
Pison.
Marami dun, oh.
Hindi na.
Malalaki na dun konti, oh.
Hindi mahuhuli yun. Nasa ibabaw yun. Ano, anong arroyo? Anong arroyo? Laki niya, oy, oy! <laughs> Chu, chu, chu! Laki ba? Pasok na, baon na baon, no? <laughs> Ah! Uy, uy, uy! <laughs> Boss, boss, idol! Master!
Huwag mo inggitin.
<laughs> Uy!
Huwag mo inggitin.
<laughs> Chamba! Chamba po, chamba! Wala na, wala na yung kumukuha ng ano.
Ulo mo.
Uwi na eh. Uwi na po yung ano eh.
Kaya pa niya sa may baba.
Uy, pigeon, pigeon. Huli ka.
Sarap po talaga. At sarap po maglibang. Wala na yung kumukuha eh. Di babalik ko na lang oh. Ganda na. Di ba nyo kumain? Oy, bakit ganun? Ayo, piso. <laughs> Ay, oh, ganda niya, no? Wala din, ganun din. Kaya nakakawala po talaga. Lilibang, lilibang tayo.
Kinakagat din, no?
Tapos, ano, gagastos ka. Pag wala ka, ano, bibili ka pain. Ganun po yan, eh, no? Bibili ko kayong pain. Laki, laki, laki nga! Grabe yan, laki! Laki, oh. Laki, laki, sariwa, sariwa, tingnan, no? Ganda kasi ng tubig. Laki, oh. Grabe. Dalawa pa. Piso. Huli. <laughs> Uy, ay, maganda na size nito, oh. No?
Ay, tilap ah, parang tilap tilapia ba yan?
Tilapia.
Oo, ang ganda.
Kunin ko nga.
Another one.
Pang-aquarium. <laughs>
Huli na naman. Ah? Aba, nawala pa.
Oo, wala, sayang.
<laughs> Nawala pa. Mamaya, kapal niya, no?
Ah, nakikita yung mga bata.
Huli ka. Guys, ah, hanggang dito na lang po ang ating pagbibideo. Hanggang sa muli po. Ah, bukas pala, bukas. Babalik po kami. Ngayon po, uwi na kami. Ubos na po pain namin. Wala na ko talaga. At wala na rin ho makuwanan ang pain. Tang hapon na pala, hapon na ho. Kaya guys, maraming maraming po salamat sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking munting bahay. Maraming maraming salamat po sa mga silent, silent viewers, solid supporters. Thank you, thank you po. At uh, eto, nagliligpit na po kami ni Mart. Si Mart to, uuwi na. Malayo pa to, sa Tayuman pa.
Ito po, bye-bye po.